Ayan, good afternoon. Good afternoon, good afternoon sa lahat. Mapagpalang hapon. Ayan, dito na naman tayo sa aking lugar, dito sa Luzon Avenue. Ngayong araw may pupuntahan tayong tawag dito, uh, unit isang Rouser L S one three five. Ayan, sisilipin natin kung kasya ba sa budget natin at kaya ba natin i-dispatcha. Ayan, i-dispatcha ba? Kaya natin i-benta. Ayan. Yung Lunes, hindi ako bumiyahe dahil may binenta kaming motor na Raider J ng aking bayaw. Binenta ko. Uh, nakuha agad in just two hours, nabili ka agad. Ito naman kukunin ko, dadamputin natin. Sana eh uh, may benta rin natin na kahit hindi kagad agad-agad, kasi gusto ko rin magamit siya kahit papaano, ma mapatino kung anong kailangan gawin para kahit papaano yung bibili eh, hindi masyado hindi mamumroblema. Hindi naman sa hindi masyado, kasi alam na natin yan basta second hand kahit papaano may mga lumalabas na problema na yan. Pero hindi natin bibigyan ng malaking malaking problema yung bibili, di ba? Mild mild lang, katulad noon, alam naman natin yan eh. Laging kahit ba bagong motor nagkakaroon ng problema eh. Wag lang yung malalala na talagang kakamot siya ng ulo. Oh, sakit sa ulo naman nitong binenta mo, ganun. Diba? Pero yung kaninang binenta namin, as is po yun, sinabi naman namin lahat ng problema, sinabi namin lahat ng ano, honest tayo, sabi namin sa kanya, pumunta ka dito sa bahay, silipin mo boss, kasi ayaw namin na gagawa kami ng kwento para lang mabenta namin tong aming binibenta. Para makita nyo kung anong kalalabasan nung ano tong binibenta namin sa inyo. Kaya yun, kaya pinuntahan niya, agad-agad niya binayaran, nagustuhan niya kaagad-agad kasi nga may magagawa pa siyang pamamaraan para doon sa motor na yun. Kaya nakuha niya na kaagad sa murang halaga kasi siyempre may mga paayusin pa doon. Siya nang bahala daw doon. Okay, sabi namin. Importante, yung mahalaga. <laughs> Okay, nandito na tayo pa rin kasi sobrang traffic dito. Pupunta tayo sa may ano po eh, sa Caloocan. Dulo ng Mindanao Avenue. Silipin ko muna. Pagka nagustuhan ko, magda-down payment na ako. Tapos magbabalikan ko na lang siya. Kukommute na lang ako kasi syempre kailangan ko siya madala. Hindi ko siya madadala, nang dala ko to si Hataw. Itong motor ko ay si Hataw. Kasi ikatuwang ko sa hanap buhay, kahit na medyo mabagal siya, pero mahataw siya sa hanap buhay. <laughs> Mga mga boss, yan lang. Uh, see you later dun sa ating pipick upin na Uh, Rouser uh, na L S one three five. Uh, in-upgrade na yun, in-upgrade na. one fifty na siya yung block niya, pang one fifty na. Tapos may mga karagdagan na siyang dagdag na medyo nagustuhan ko din yon kasi yung upgrades pa lang niya is worth na dun sa pera. Eh syempre sisilipin natin yung makina and then yung papeles niya kung tumutugma sa makina at kung original ba ito. Okay, halika tayo na mga boss. Kita kits. Goodbye. Titingnan natin kung kaya pa. Hmm. Kung kaya. Kung ubra pa ba. Ayan. Check natin mamaya pagdating ng may-ari yung makina. one fifty na daw yung block eh. Yun ang problema niya, ang tagas. At itong basag sa salamin. Tapos syempre sign of usage. Ito bagong palit. Lilinisan lang ng konti. So, ang dami na na nakakurantong nakalagay dito. Medyo maganit. Okay pa naman. Sana goods yung makina. Ito lang may tagas. Kailangan palitan dito sa kicker. Tapos konting linis dahil ang dumi na. Dahil hindi nagagamit. Ayan. Ayan, meron pa namang ano, brake fluid. Tapos naka-disc brake na rin yung likod. Okay, M Racing. Okay pa yung gulong niya. one twenty seventy. Ganito lang din yung gulong ko naka-stock sa bahay. Okay na to, tatanggalin ko lang to. Linis. Meron na siyang bracket na stainless. Yan.
Ah, pauwi pa lang po yung kapatid ko. Kunin na po yung susi.
Ah, sige po. Ah, si ate. Tingnan ko lang tempo, tapos papaandarin ko din. Ayan. May bracket na siya, tsaka ano, top box. Ito, linisan. So ito, siyempre, linisin.
May uwi kaya to, te? <laughs> Sa ano? Baka maubos kagad yung langis siya bago makarating dun sa Commonwealth sa amin.
Meron po siyang ano eh, available na langis. Nasa kapatid ko din yung ano.
Mm.
Nasa kabilang ba na. Tapos, tawa ko sa ito.
Sige lang po. Kailangan matesting yung andar niya. Tsaka yung papel.
Ito ba lang yun?
Yun, sir. Yun lang naman siya, umaandar naman siya. Kaso, ang naging problema niya kasi yung oil. Pero automatic na, ano naman to sir, pwede siyang push start.
Hmm. Kailangan na ng battery.
Ah, oo, ayun naman ang naging ano niya kasi hindi siya ginagamit, so yung battery na low bat na.
Oo.
Pero mukhang ewan ko kung papalitan na ng bago yung battery or low bat lang.
Yung papel niya po, kanina nakapangalan.
Sa kapatid ko po. So, magkakaroon lang tayo ng deed of sale with acknowledge.
Akala namin siomay eh. <laughs> Siomay, puro siomay.
Hindi pala pwede biyahe, no? Kunin ko yung van ko. Pagka ano, yun ang
P- pwede siya, sir.
Kaya yan, sir.
Pwede.
hanggang Commonwealth.
Opo.
May ano ka rin naman, sir, eh. Bibigyan ka rin naman ng
Yung half gallon ng oil
Langis.
langis.
sa'yo.
Ah, para mag-ano,
Oo, kung
Oo, kung
kakarga-karga.
sakali.
ano, kung Commonwealth ka lang din naman, sir. Di naman totally malayo.
Oo.
Kaya yan.
Pero kung may tools ka naman, pwede mong,
Bigat nga lang talaga.
Hindi, wag na. Di na, di na, di na kailangan yan.
ano, kaso mahirap eh, no?
Magdadagdag na lang ng safe na ano talaga dyan.
Oil. Kasi ano,
Kailangan madaanan na sa tatlong libo.
makapit din ang ano niya kasi may,
Tapos, dinisc brake na rin yung likod, sir.
eh, ano na lang talaga madumi kasi nga,
Tatsaan lang talaga sa clutch.
Hmm. Ito talaga ang problema na ito, sakit na ito eh.
Yo, kita digo, laki mo na.
kapit sa ilaw.
Yeah, I have a money, but I need to save more.
Gumagana lahat to?
Opo, gumagana lahat ng ilaw.
Oh, gumagana auxiliary lahat din, sir. Gumagana lahat yan. Ilalim.
Wow! Can you? Uh, how about to mama? <laughs>
Saka sa likod may ilaw din yung yung top box niya. Yung box.
Ah.
Eh, kung gumagana pa ba tong ano niya? Parang gumagana pa rin naman ata yung sa charger niya, sir.
Charger? Yeah, it's about it's for rubber.
Tama-tama, walang kuryente sa amin ngayon.
<laughs> Ito.
Walang kuryente, may sumabog eh.
Ito, sir. Oh, ito.
Oh, may ano na, phone holder na, tsaka water holder.
Nakarehistro pa siya yun, ngayon hanggang ngayon lang.
Ano lang, ngayong anong buwan lang talaga na ano, sir. Ito, ito. Yung ano.
Hmm.
Ngayong buwan lang talaga.
Ano?
Ayun o.
Inayos mo na ba yan?
four fifteen ang...
Ah.
Wait only.
Ah, baka pabiyahe pa lang ito pa uwi. Hindi, alas siyete na eh. Hindi ba siya nag-seal kanina? Oh, wala siyang seal. Simula anong oras? Wala, kanina pang ano. Alas tres.
Isa na.
Ay, dito talaga kayo.
Ano ba <laughs> Eh talaga, yung bahay nila doon sa tawid lang.
Ibang maliit talaga.
Ito sa ito kasi pinarado na sa kapatid din niya. Kaya taga dito talaga.
Dito talaga.
<laughs> Oo.
Careful.
Ah, siya ang first owner, ano?
Oo, first owner talaga dito.
May deed of sale sila yung wala na.
Gagawa, meron po.
Meron naman ata, tika meron.
Nagawa, nagawa. Ito, pila pa. Pipila, kailangan niya pipila pa eh.
Pipill up lang. Oo, pipill upan lang.
Kahit open lang, okay lang yun. Basta may pirma niya.
Tapos may I D naman siya eh.
Pirma I D lang naman ni Kuya.
Oo.
Hindi
Eh, ito nga lang, sa photocopy na kailangan.
Ito. Ito yung pirma niya na may photocopy.
Ilan yung pirma niya? Tatlo?
Pero hindi siya makita eh. Ito yung, yung parang,
wala, wala ito parehas lang.
Wala, yun lang. Oo. Nagawa, pipilapan pa. Kailangan pang pilapan kasi hindi siya lang.
Ito, open sir.
Oh, kaso wala siyang pirma at saka pangalan. Hindi, yung sa akin. Yun ang kailangan.
ano ba tinitingnan pag nagche-checkpoint?
Yun, sa... Hindi, pagka kasi tatransfer mo ano, kailangan nakapirma siya dun sa deed of sale.
Kailangan din talaga.
Ito, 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 kuya ko.
Hindi ba pwede authorization?
Ito!
Authorization?
Andito si sir.
Sa October, sir, o, o di, August pa lang, kung gusto mo ano, kung total, kung ano ka lang din, pwede ka namang
Andito yung parang, okay ka na? Ah, sige, sige. Pauwi na rin naman siya ng August, sir. So, pwede ka namin. Okay na ba?
Hindi kasi paparehistro eh.
Ah, oo nga, no.
Kaya nga, huwag sayang. Pero, hindi ba siya pwede authorization dyan? Sa ganyan?
Kailangan kilala, ano, kasi papanotaryo mo yun.
Gaano ba kalayo? Oo, kailangan pala niya ng pirma daw ng tatlo.
At saka hindi sa deed of sale.
Sa deed, sa deed of sale.
Hindi alam mo ba yung ano sa...
hindi, pwede namang, ano lang to, pwede namang pirmahan mo to, acknowledge lang ni Kuya.
Oh.
Ganun lang naman yun.
Hindi, kailangan talaga pirmahan na.
Through email na lang daw.
Hindi, hindi sir, ito, ito, pwede rin ano, ako, pwede yung ano sir, ano lang, basta ito, ito, pirma niya, di ba?
Okay ka na, kausapin ka ni sir. Para may question siya. Ito, ito, ito.
Pipirmahan na lang dito, sir. Siya, kumbaga, may pipirma rito, si ano, kapatid niya, pipirma na lang niya.
Yan, lahat ng camera ko.
I-acknowledge lang ni Kuya na siya yung pipirma rito.
Nabasa.
Ganun lang naman yun, kumbaga,
Ha?
kumbaga, ganun lang.
Kasi pag ano, yun ang hahanapin talaga sa F D A, eh, sa notary, o sa notaryo.
Oo, ganun naman talaga, sir. Oo. Oo, ganun naman talaga.
About sa deed of sale niya kasi nga ipapa-register niya.
Ito rin kanina may naibenta, may binenta ako na ano.
Ah, aangat na sa upuan ata. Shortcut. Pang naman.
Kana ka na, Dave. Ah, hindi ba naman?
Meron kang pirma ng ano?
Dami niya na accessories eh, no?
Oh, kaya nga eh. Ano, kasi medyo, siya lang talaga nag-ano yan.
Oo. Ano kaya ito mga...
Ewan ko nga, hindi ko <laughs> alam. Ah, siya lang din kasi naglalagay niyan. Ang ano kasi, electrical kasi, electrical engineer.
Oo.
<laughs> Tapos ano, kinukumpleto.
Ayun pala, letter A lang daw, tsaka S. Talagang aanuhin na lang natin.
Hindi, yung ano nga, yung sa ano nga, sa I D. Walang problema naman yun. Yung sa I D lang, dapat walang pirma.
Ano? Ano ikaw, ikaw sa mo? Ano kailangan mo?
Plain lang na I D, yung sa plain lang na I D.
Ah, plain lang na I D na walang pirma.
Yun ang photocopy.
Ah, sige, mag magsisend na lang siya ng picture. Tapos ilagay na lang sa bond paper, ipaprint. Ganon. Diba? I-send mo yung picture, ipapaprint na lang ni Ate Candy dito para eh, nasa bond paper na. Ganon. Ah. Ah, ah, sige.
Hindi, okay na yun. Gupitin na lang yun. Tapos photocopy.
Ah, pwede rin naman, gugupitin, tapos photocopy. Sabi sa Ate Candy, ayun pala kailangan mo, akala niya may pirmang ano.
Hindi nga, sabi mo wala eh. Kasi tatlo dapat original yung pirma eh. Sige! Sige!
Oo. Kung may question to sir, ito, ano, pag
Hindi, okay na sir. Yung lang ano lang, yung lang sa papel lang talaga kailangan.
yung sa papel na lang ang kailangan niya.
Para maging ano, di ba?
Pero yun nga, uuwi na rin naman siya ng August. Pwede naman kayo mag-meet para magpirmahan ng gano'n.
Ito dapat. Ilan, sir? Ilang kopya?
Kahit ano lang sir, tatlo lang.
Tatlong kopya?
Oo.
Ito, ganito. Tapos pipirma na lang sa baba.
Oo, tatlong pirma lang. Tatlong pirma lang.
O isang ganito, okay na to. Tapos per, tatlong pirma lang.
Oo.
Ayan na lang, wala. Oh, kopya mo.
Okay na to.
Ayan, kanya rin yan.
Ayan, kanya
O sa kanya rin yan.
Oo, yan.
I D na rin to.
Tapos dito, pipirmahan na lang dito tatlo.
Oo. Okay na yan.
Ka- kumuha mo ng bond paper, tapos mag-practice ka mo.
Oo.
Si ate kayo na mag-ano.
Oo nga, kaya nga.
Hindi ako marunong mag-gaya-gaya ng pirma.
Dito lang naman din kami, sir. Ako dyan ako nakatira. Ito yung, ano ko, yung kuya ko nandoon sa kabila.
Sige, ikaw na lang mag-ano, sige.
Tatawid lang. But any of that naman dito, ayan, tsaka unang bahay.
Ito lang naman problema niya. No? Ba't, ba't di pa nagpaayos na lang yan sana, no? Kasi papaayos, ano, papabuksan ko yan eh.
Ah, mapabuksan niya rin.
Oo, bubuksan talaga ito yan. Hindi yan basta-basta bubuksan. Magastusan talaga yan. Papabuksan talaga to. Itong gilid na to.
Hindi gumagalaw kasi boss yung ano mismong ano ng kicker. Ayan mo, teka, makita nyo.
Gumagalaw daw yung sa may kicker.
May ano talaga siya kailangan map.
Oo. Napuwersa kasi sir, kasi pinapark namin yan doon sa iba. Sila yung nag, ano, hindi naman din pala nila alam.
Eh baka ganun din nangyari, sir.
Ayun sa labay. Ayun sa yung document.
Hindi.
Nakapatay din kasi.
Oo, kick sila ng kick.
Kick siya ng kick.
Oo, kick ng kick.
Hindi ko lang, hindi ko lang.
Asan na? Kahit, okay lang naman.
Ito yung document ni Clarice. Nasa yung papel.
Andun, kopyahin mo lang. Ako nakakakopya kaso one to seven.
Ito para ko.
May bond paper ka dyan na ano? Papraktisan muna.
Hanggang ganyan na lang talaga siya. Wala nang ano, wala
Ito sa likod.
Sorry po.
nang tawad.
Ay, ayun na talaga sir eh.
Ayun, likod na, sa likod na yun. Likod na.
Actually, fifteen, fifteen K ko siya unang binibenta, pinopost.
Likod na lang yan, tikan.
Eh sabi ko,
Yung ano, sir, yung may papel pa, ay, yung hindi pa expired.
hindi pa expired. Eh nung na-expired na, sabi ko, paparehistro sila.
Oo, kasi paparehistro mo, tapos papagawa ko to, tapos papapalitan ko to.
Hindi, hindi ko kaya. Di ba ano?
I-try mo muna sa'yo.
Eh no, mali.
Diba?
Maliit lang.
Ha?
Hindi.
Anong ang pirma mo? A tsaka S? Ano mauna, A?
Yung kapakatin, ganon.
Tsaka kakabilin lang kasi dyan yan ng mga pyesa. So talagang inano na namin, sir.
Sige, kita, tikan, oh,
Practice nyo muna bago nyo sa tunay.
Oo.
ito.
Hindi ko mag-gets eh.
Ako nga, ako.
May bantay kayong pulis.
Ano, hindi ako, hindi ako, hindi ako, hindi ko pa kasi ginagawa yung video na sana.
Oo, yan.
Oo mo. Oo, tingnan natin nga.
Ayun, nakita nyo naman lahat ng nangyari. Babalikan na lang natin mamaya, pipick upin natin siya ng van. Ayan siya. Balikan kita mamaya. Ang nga importante doon, tahimik yung makina. O R C R niya okay. Nagtutugma yung engine number at yung chassis number sa papel. At yung C R niya is original. O, kapatid pa nila yung first owner, kaya alam problema. Kaya uh, konting linis lang yun mga boss. Konting linis, konting pintura, tapos buffing konti. Tas, kasi galing nga sa stock. Uh, ano na natin yun, kunin na natin. Yun nga lang, baka yung panggilid niya, meron naman kasamang pyesa eh, kaya lang problema. Papagawa na lang natin. Para in case na ano, pag nagawa siya, eh maganda natin siya, may di-dispatch siya. <laughs> Di-dispatch siya din pala eh, no? Sakit. Pero ganun talaga eh, yun ang hanap buhay natin eh. Kaya kailangan, uh, pinapaikot lang natin yung puhunan. Kung anong meron tayo. Ayan, hiram dito, hiram doon para makabili ng medyo mas maayos-ayos. Ano natin, mabenta natin ng mas mas ganda-gandang presyo. Ang mahalaga kasi dyan, original yung papel, hindi siya Xerox. Kasi marami binibenta ngayon ng medyo mura, pero yung papel is uh, may problema. Kaya, ayun, yun natin naman eh, medyo ayos-ayos naman. Kaya, palag-palag na yan. Bukas, papagawa natin yung dapat ipagawa doon sa pagawaan. Kasi change oil na rin natin. Pag na-change oil na siya, mapatakbo natin, okay na yun.
Mukhang yung side mirror nun ang mapupunta dito at yung side mirror na itong bago yun ang mapupunta doon. <laughs> Uh, let's go. Yun lang po, uh, ngayong, ha, ma, ngayong araw, babalikan naman natin yon mamaya. Kahit gabi na, babalikan natin, sasakay na lang natin. Kaya see you later or see you tomorrow or see you next vlog. Ayan. Goodbye. God bless you all mga boss. This is Daddie Chard. Peace out. Ang dumi ng kamay ko. Grabe. <laughs>